Gulay-gulay po. Galing sa garden ni Maureen. Ah, dapat lagyan ng kalamansi. Ha? Gusto mo? Kamatis, kamote tops, hotdog, egg, adobo. Masarap po yung taba pag ganito. Pag ilang beses lang napunta sa microwave. Kasi natanggal na po yung mga ano niya, mga anik-anik. Sarap. Sarap po ng gulay. Pampahaba ng buhay. Hotdog with Papa Ketchup. Siyempre, hindi masarap kung walang tsaa. Meron pa. Pandesal. Mamaya. Yung mga pusa po, eh, ano, nag-a-ask po ng ganyan. Ito, galing sa garden ni Maurino. Yung kamatis, galing po sa tinanim ko. O, di ba? The best food. Walang insecticide.
Organic.
Organic. Diba? Pero kahit organic po, kung ganito ang pagkain nyo, <laughs> ah! Wala din. Sarap kumain, no? Mamaya na, ha? Marami na kayong chismis. Bye! Have a wonderful Sunday!